Narito na ang ating headlines ngayon. Dating D P W H Bulacan District Engineer Henry Alcantara, pinangalanan ng ilang mambabatas na umano'y tumanggap ng kickback mula sa maanumalyang flood control projects. Higit thirty-five thousand pamilya apektado ng masamang panahon. International Criminal Court, inilabas na ang dokumento ng mga kasong isasampa laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Baguio City District Engineer sinuspinde dahil sa umano'y tampering ng dokumento sa mga proyekto ng D P W H sa City District Engineering Office. D B M may sapat na pondo para sa mga nasalanta ng Super Typhoon Nando. Oil price hike ipinatupad na ngayong araw. Dalawang Taiwanese arestado sa illegal recruitment, limang O F Ws na iligtas sa N A I A. Croatia nagbukas ng four hundred thirty-five job openings para sa mga Pilipino sa ilalim ng G two G program. At para sa ating ulat panahon, Bagyong Nando nakalabas na sa Philippine Area of Responsibility. Panibagong tropical depression patuloy na minomonitor ng PAGASA.
Magandang hapon, Pilipinas! Ngayon po ay araw ng Martes, September twenty-three, twenty twenty-five. Ito po si Diana Rupan para sa Balisong News Patrol. Maghahatid sa inyo ng mga maiinit na balitang nakalap ngayong araw. Live niyo rin po kaming mapapanood sa ating official YouTube channel para lagi kayong updated sa mga balita at bagong kaganapan. Narito na ang detalye ng mga balita. Para sa ating unang balita, pinangalanan ni dating D P W H Bulacan District Engineer Henry Alcantara ang ilang mambabatas sa di umano'y tumanggap ng Standard Operating Procedure o kickback mula sa maanumalyang flood control projects ng ahensya sa Senate Blue Ribbon Committee hearing ngayong Martes. Sa isinagawang pagdinig ng Senado kanina, ibinunyag ni Alcantara sa kanyang affidavit ang pangalan ng ilang opisyal na tumanggap umano ng kickback mula sa proyekto ng flood control at sangkot sa questionable insertions, kabilang na sina dating Senador Ramon Bong Revilla Junior, Senator Jinggoy Estrada, Senator Joel Villanueva, pati na rin sina Ako Bicol Representative Zaldy Co at dating Caloocan Representative Mitch Cajayon Uy. Ayon kay Alcantara, si Co umano ang top proponent ng flood control insertions na may kabuang halaga na thirty-five billion pesos mula sa taong twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five. Dagdag pa niya, sinabi rin umano sa kanya ni dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo na ang G A A insertions o G A A insertions noong twenty twenty-four na nagkakahalaga ng three hundred million pesos ay nakalaan din umano para kay Senator Bong Revilla na noon ay kumakandidato bilang senador sa nagdaang halalan. Nilinaw rin niya na wala umano siyang direktang komunikasyon sa dating senador. Isiniliwalat rin ni Alcantara ang naunang naiulat na na three hundred fifty-five milyong halaga ng proyekto na umano'y kay Senator Jinggoy Estrada at ang one hundred fifty milyong halaga ng allocation na di umano'y para kay Senator Villanueva. Samantala, ang naturang mga alegasyon ay sinang-ayunan naman ni dating D P W H Assistant District Engineer Bryce Hernandez sa Senate Blue Ribbon Committee. Kaugnay nito, sinamahan naman ni D O J Secretary Jesus Crispin Remulla si Alcantara para sa pagproseso ng kanyang affidavit matapos itong humingi ng proteksyon sa ilalim ng Witness Protection Program dahil na rin umano sa bigat ng mga alegasyon mula sa kanyang sinumpaang salaysay. Samantala, umakyat na sa mahigit thirty-five thousand pamilya ang apektado ng habagat at ng mga bagyong Marisol at Nando ayon po yan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Sa pinakahuling ulat, kabuang thirty-five thousand two hundred sixty-four na pamilya o mahigit one hundred twenty-three thousand katao o individual ang naapektuhan sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Cordillera o Cordillera Administrative Region, Central Luzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas at Zamboanga Peninsula. Mahigit limang libong pamilya ang nailikas bilang preemptive evacuation sa iba't ibang rehiyon kabilang na sa N C R at Calabarzon. Sa kasalukuyan, higit four thousand pamilya ang nananatili sa two hundred fifty-two evacuation centers habang may mahigit one thousand three hundred na pamilya ang pansamantalang nanunuluyan sa ibang lugar. Patuloy ding biniberip o biniberipika ng N D R M C ang ulat ng tatlong nasawi, siyam na sugatan at lima pang nawawala. Formal nang kinasuhan ng International Criminal Court o I C C si dating Pangulong Rodrigo Duterte ng Crimes Against Humanity. Batay sa dokumentong pirmado ni I C C Deputy Prosecutor Mame Madiang Niang, sangkot si Duterte sa tatlong bilang ng kasong pagpatay at tangkang pagpatay na nagresulta sa pagkasawi ng pitungput walong individual mula sa taong twenty thirteen hanggang twenty eighteen. Kabilang dito ang mga insidente noong siya ay alkalde ng Davao City at kalaunan bilang Pangulo ng bansa. Sa unang count ng kaso, inaiugnay si Duterte sa pagpatay ng labing siyam na biktima sa Davao City mula taong twenty thirteen hanggang twenty sixteen. Samantala, sa ikalawang count, kinasuhan siya sa pagpatay ng labing apat na tinaguriang high-value targets sa iba't ibang panig ng Pilipinas mula twenty sixteen hanggang twenty seventeen. Habang sa third count naman, naiugnay siya sa apatnapu't limang kaso ng pagpatay at tangkang pagpatay sa ilalim ng Barangay Clearance Operations mula twenty sixteen hanggang twenty eighteen. Ayon sa proxy- o prosekusyon, ang mga pag-atake noong panahon niya bilang mayor ay isinagawa ng Davao Death Squad na binubuo ng pulisya at ng mga bayarang hitman. Samantala, noong siya ay naging pangulo, isinagawa raw ito sa mas malawak na national network na binubuo rin ng mga law enforcement personnel at non-police assets. Idinidiin din si Duterte bilang may pananagutan sa pamamagitan ng pag-utos, pag-uudyok at pagtulong sa mga naturang operasyon. Naglabas man ng preemptive suspension si D P W H Secretary Vince Dizon laban sa kay Baguio City District Engineer Rene Zarate matapos mapaulat ang umano'y paninira at pagbabago ng mga pampublikong dokumento tungkol sa mga proyekto ng D P W H sa Baguio City District Engineering Office. Ayon sa dalawang pahina ng administrative complaint na isinampa ni Dizon, nakasaad dito na hindi umano nakikipag-cooperate si Zarate sa Independent Commission for, Infra- o for Infrastructure o I C I para sa investigasyon at posible umanong alteration sa records na may kaugnayan sa mga flood control projects at iba pang proyekto ng ahensya. Ito ay salungat o kontra sa utos na inilabas ng ahensya noong September eighteen na nag-uutos na lahat ng opisyal at empleyado ng ahensya ay kailangang isumite ang lahat ng dokumento at impormasyon na makakatulong sa investigasyon ng I C I. Agad ding na-isyuhan si Zarate ng thirty-day preemptive suspension dahil dito. Inakusahan si Zarate ng gross neglect of duty, gross insubordination at conduct of prejudicial to the best interest of service base na rin sa rules on administrative cases in the civil service. Samantala, binigyan naman siya ng tatlong araw para magsumite ng sagot. Ayon pa sa utos, kung hindi ka pa agad makapagsumite ng ay otomatikong dedesisyonan ang kaso batay sa mga record na hawak ng ahensya. At yan muna ang mga maiinit na balita. Magbabalik ang Balisong News Patrol.
In the heart of Batangas City, where comfort meets the tropical heat, one name keeps homes and businesses cool and worry-free. Mula sa supply at installation hanggang sa maintenance o kahit relocation ng inyong aircon, one-stop shop ang A F A Air Conditioning Supplies and Services Batangas, where comfort is a top priority. Behind every success they celebrate, it's the hard work and dedication of the employees that make it all possible. They have rendered service to multiple businesses and homes, ensuring a quality work. Walang stress, 'cause they will handle the rest. Reasonable prices. Trained A C technicians. Book your service within minutes. Service schedule within twenty-four to forty-eight hours. And with service warranty. Kaya naman, rain or shine, kung gusto mo ng aircon na legit ang lamig, pero hindi mahal, A F A ang iyong mapagkakatiwalaan. Here at A F A, your comfort is top priority and meets quality. Presko, pulido, panalo. A F A Air Conditioning Supplies and Services.
A F A, tara na, presko't malamig.
Venomart Batangas City, where we design your style. Everything is elevated with Venom Art Batangas City. We have dedicated and talented team to ensure a quality t-shirts and jersey sets. Looking for exceptional t-shirt printing? Contact us now at zero nine nine five, two one four, eight four four three or email us at venomart batangas at gmail dot com. Located at Gerison Commercial Plaza, P. Herrera Street, Barangay Sais, Batangas City. For inquiries, you can visit Facebook page at Venomart Batangas City.
At nagbabalik ang Balisong News Patrol para sa iba pang balita. Tiniyak ng Department of Budget and Management na may sapat na pondo ang pamahalaan para sa mga komunidad na naapektuhan ng Super Typhoon Nando. Ayon kay D B M Secretary Amenah Pangandaman, iniutos mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na agad bigyang suporta ang mga nasalanta, gayon din ang mga frontline agencies na tumutugon sa kalamidad. Batay sa tala, mayroong mahigit eight point six bilyong National Disaster Risk Reduction and Management Fund na nakalaan para sa ayuda, relief goods, rehabilitation at pagkukumpuni ng mga permanenteng estruktura. Maaari ring gamitin ang, ng iba't ibang ahensya ang kani-kanilang Quick Response Fund na hindi na kailangan ng rekomendasyon ng N D R R M C o pirma ng Pangulo para magamit ang Q R F. Pwede itong maging replenish kapag nagamit na ang kalahati ng pondo. Dagdag pa ng D B M, hindi dapat mag-alala ang publiko dahil sisiguraduhin ng ahensya na mabilis ang pagpoproseso ng pondo basta't kumpleto at maayos ang mga dokumento. Samantala, muli pong nagpatupad ng taas presyo ang ilang kumpanya ng langis sa bansa ngayong araw, September twenty-three. Epektibo simula kaninang alas sais ng umaga, nadadagdagan ng isang o piso kada litro ang presyo ng gasolina, may eighty centavo naman kada litro sa nadagdag sa diesel, habang piso kada litro naman sa kerosene. Ayon sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau, ang paggalaw ng presyo ay bunsod ng patuloy na tensyon sa gitnang silangan at ang pagpapatuloy ng giyera sa pagitan ng Russia at Ukraine. Arestado naman ang dalawang Taiwanese national na sangkot umano sa illegal recruitment ng Pilipino para sa scam hub sa ibang bansa sa N A I A Terminal three sa Pasay City nitong Lunes. Ayon sa Department of Migrant Workers, inalok umano ng mga sospek ang mga Pilipino ng trabahong o customer service representative sa Cambodia. Sa pamamagitan ng social media at messaging platforms, inalok umano ang mga biktima ng sweldo mula eight hundred U S dollars hanggang one thousand U S dollar o may katumbas na forty-five thousand pesos hanggang fifty-eight thousand pesos kada buwan. Pero natuklasan ng mga otoridad na peke umano ang alok na trabaho at konektado ito sa mga operasyon ng cyber fraud sa Southeast Asia. Sa parehong operasyon, nailigtas naman ang tatlong lalaki at dalawang babaeng Pinoy na pawang nais lang sanang magtrabaho abroad. Giit ni D B o D M W Secretary Hans Leo Cacdac, malinaw ang mensahe ng kanilang ahensya na hindi sila titigil sa pagtugis ng mga recruiter at human trafficker na namamanan o namamanantala sa ating mga kababayan. Ang dalawang banyagang sospek ay nahaharap sa kasong illegal recruitment at human trafficking sa ilalim ng Migrant Workers and Overseas Filipinos Act at Anti-Trafficking in Persons Act. Magbubukas ang Europa bilang bagong labor frontier para sa mga Pilipino. Nangunguna na rito ang Croatia sa pamamagitan ng government-to-government hiring program katuwang ang Department of Migrant Workers. Ayon kay D M W Secretary Hans Leo Cacdac, malinaw ang kasunduan at parehong gobyerno ang nagbabantay upang matiyak ang proteksyon, suporta at respeto para sa mga manggagawang Pilipino. May kabuuang four hundred thirty-five job openings na iniaalok ang sa ilalim ng pilot recruitment program, kabilang ang two hundred fifty-five room attendants, one hundred ten waiters at seventy cooks. Ang matatanggap ay makukuha o makakakuha ng sahod na mula nine hundred seventy-six hanggang one thousand seventy-nine euros o humigit kumulang sixty-two thousand pesos hanggang sixty-nine thousand pesos kada buwan. Maaaring mag-apply ang mga kwalipikadong aplikanteng Pilipino na may edad eighteen pataas, high school graduate, may TESDA N C two certificate at marunong sa wikang Ingles. Hindi rin kailangan ng working experience. Ang mga interesadong aplikante ay dapat mag-register online sa D M W portal at personal na magsumite ng kompletong dokumento sa D M W office bago ang deadline sa September twenty-four. Itinakda naman o itatakda naman ang interview ng mga pre-qualified applicants sa October fifteen sa D M W Head Office sa Mandaluyong. Paalala po ng D M W, tangi lamang ang may kumpletong dokumento ang tatanggapin at mahigpit na ipinagbabawal ang mga illegal recruitment. Dumako naman tayo sa ating o kasalukuyang lagay ng panahon ngayong Martes. Ayon sa pinakahuling ulat ng PAGASA, tuluyan ang lumabas ng Philippine Area of Responsibility kaninang alas otso ng umaga ang Super Typhoon Nando na may international name na Ragasa. Nananatili ang lakas nito na may hanging one hundred eighty-five kilometro kada oras malapit sa gitna at bugso na umaabot sa two hundred thirty kilometro kada oras. Huli itong namataan kaninang alas diyes ng umaga sa layong three hundred eighty-five kilometro hilagang kanluran ng Kalayaan, Cagayan o four hundred twenty-five kilometro kanluran ng Basco, Batanes. Pero kahit nakalabas na ang bagyong Nando, nananatili pa rin nakataas ang wind signal sa ilang bahagi ng Hilagang Luzon. Sa kanilang eleven A M bulletin, nakataas pa rin ang signal number two sa kanlurang bahagi ng Babuyan Islands, ilang bayan ng Hilagang Kanlurang Cagayan, Hilagang Apayao at buong Ilocos Norte. Asahan din dito ang gale force winds. Habang signal number one naman ang umiiral sa Batanes, nalalabing bahagi ng Babuyan Islands, Mainland Cagayan, Hilagang Isabela, nalalabing bahagi ng Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Sur, La Union at Hilagang Kanluran ng Pangasinan. Ang mga lugar na ito ay makakaranas ng malalakas na hangin. Bukod sa direktang epekto ng bagyo, nakakaranas din ng malakas na hangin dahil sa trough ng bagyong Nando at southwest monsoon o habagat ang bahagi ng Zambales, Bataan, Aurora, Nueva Ecija, Bulacan, Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Camarines Norte at Western Visayas. Nanatili mang nakataas ang gale warning sa baybayin ng Hilagang Luzon, kaya pinapayuhan po ang mga mangingisda at maliliit na sasakyang pandagat na huwag munang pumalaot. Samantala, naging ganap na tropical depression na po ang binabantayang L P A kaninang alas otso ng umaga ayon sa PAGASA. Huling namataan ang tropical depression Opong sa silangang bahagi ng Southern Luzon sa labas ng Philippine Area of Responsibility at may taglay na maximum sustained winds na fifty-five kilometers per hour at pagbugso na hanggang seventy kilometers per hour. Tinatahak nito ang direksyon patungong west-northwestward patungong Eastern Visayas at Southern Luzon sa bilis na thirty-five kilometers per hour. Base po sa forecast outlook ng ahensya, inaasahang dadaan ito sa Southern Luzon area, particular na po dito sa may Bicol Region, Calabarzon at Mimaropa, pagsapit ng Biyernes o Sabado at lalabas ng Philippine Area of Responsibility sa Linggo, September twenty-eight ng gabi. Pero ayon po sa PAGASA, posible pa rin po itong magbago. At yan po ang ating ulat panahon. At, at yan po ang mga maiinit na balitang dapat niyong malaman ngayong araw. Mga balitang may katotohanan at kabuluhan. Para lagi kayong updated, tumutok lamang dito sa Balisong News Patrol. Hatid pa rin po yan ng Balisong Channel tuwing Lunes hanggang Biyernes. Maraming salamat sa pagtutok mga kabalisong. Muli, ito si Diana Rupan. Magandang hapon.